So may your body rest in peace. So, FateMallow nga ba yung mga FateMallowers? So, FateMallow mga ka-Fate Mallowers, welcome back here again. At ito na naman si Critical Warrior para sa ating panibagong video. And today, as you can see in the screen, is maglalaro na naman tayo ng gaming uh, vlogs. At ang laro, lalaro natin ngayon is The Forest. So, nag-research search ako sa mga internet kung ano yung mga magandang laro and in-demand games ngayon. So, napagtanto ko ng The Forest ay isa sa mga laro na maganda kasi daw survival and yun, medyo mahaba na story. So basically, tatry natin gawing series tong larong to. So ayun, let's start, no? Huwag natin patagalin. So dahil mag-isa lang tayo, single player tayo, syempre, no? Single naman tayo palagi and new game. So dahil pro ako at magaling ako, no? Ako yung isa sa mga, mga pro players, eh magno-normal lang tayo. Goods. So, hello. Hello, guys. Hello. Medyo lag ah. So, ayan. Hello. Hello, my baby. So, tatay na ako dito ah. Ayos ah. Tatay na ako, man. And ito ay siguro anak ko. And, ayan, ang sarap ng ulam mo ah. May meatloaf ka na may pagka-chow pan ah. Sana all ganito yung service sa ano, sa aeroplano. Okay, so, um, yeah, anong gagawin natin? Pwede naman tayo maglakad, okay, no? So, what's this E? What is E? Oh, may binabasa siya. Ano daw? For Timmy. Survival. Survival ano to? Oh. Yeah. Yo, yo, hello, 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 hello. What? Ano daw? Oh. Oh my God. Napatalon ako doon, okay. Napatalon yung puso ko doon, nasa baba. What happened, guys? Ano nangyari sa piloto? Ano ba yan? Piloto, ayusin mo naman trabaho mo. Papahamak kami. May driver's license ba yung piloto nyo, ha? Oh my God, what happened, man? Wait, ba't ganun? Uy, uy, no, no, ano tayo? Nasa baba tayo. What happened, man? Oh my God. Holy moly. Yo. Oh, can we move now? Oh. Hey, who are you? Oh my God, Satan? Is that you, Satan? No, no, it's my, no, it's my son. No, no, Satan, please, maawa ka. No, pati ba naman anak ko, ilalagay mo sa impyerno? Huwag ganon.
Ano ba yan? Di marunong piloto natin. Ano bang klaseng piloto yun, ha? Nag-aral ka ba ng ano, flying ano, course? Oh my God. Punong-puno ng ano yung ano natin, kamay natin, oh. Ano to, cannibalism? Para tayong kumain ng ano, kumain ng tao. Yo, medyo nakakahilo ah. So, W A S D for of course. Yeah, W A S D to. Then, paano yung talon? Jump. Yeah, jump. Tapos, crouch C. Ah, hindi. Okay, control. So, yan. Hold lang natin. So, ayun. So, kakagising lang natin. Um, ayun. Ah, uh, oh my God, what happened? What is this? May mga, okay. Collect natin tong mga baso. And, ayan, ano to? Oh, uh, what are we doing here? So, yan, sabi, hungry, find something to eat. Ah, uh, ito eh. Like that, ganun ba? Para eat, yan. So, makikita natin sa baba ng screen, sa, sa bottom right, yung pagkain. Or yung life natin, life bar, or kung kailan paggutom na tayo, or siguro pag nauhaw na tayo. So, uh, I guess this is, meron tayong, ayun. Yun, let's go. And who is this? Oh, he is uh, maybe the flight stewardess ng uh, aeroplano. Kawawa naman siya, men. I mean, oh, what is this? It's an axe. May kawawa naman siya, nagkatrabaho lang siya ng maayos, tapos ganyan yung nangyari sa trahedya na, no? So, may your body rest in peace. Um, never mind. Uh, okay. Um, I just leave you here. Uh, never mind na lang. Sige, lalabas na ako, oo. Um, sige. Rest in peace ka na lang dyan, ha? Um, so, where are we now? We are in the forest. Kasi yun yung title nga, di ba? Forest. So, we are basically in the forest. Oh, wow. Okay. Learn the basics of survival. Press B. Okay, press B natin. And what is this? Basics of survival. Ang dami. Grabe naman to. What is this? Step one, build a shelter. A shelter can be used to sleep and to save your game. Oh, this is shelter. So, okay. Mamaya natin yan. So, tingnan muna natin yung paligid first. So, grabe. Kalahati yung ano, na-damage, oh. Uh, wait. Kung sino ka man piloto ka, sana matuto ka na mag ano, no? Matuto ka nang mag-drive sa susunod, ah. Okay, di na mauulit yun. So, ayan. What is this? Oh. Nakalock ang maleta. Daming maleta, oh. What happened? Paano natin bubuksan to? Baka may mga pagkain dito, men. Hey, how to open?
Ah, I think, I think I know, I know, think I know the idea. Ayan. Oh, let's go. So yun, meron tayong mga ano, so meron pwede tayong ano, no? Isa-isahin natin to, no? Pera o bayong. I think that's enough. Though, I think that's enough. And I see a boat over there. Yeah, that's a boat. And, um, yeah. What are we going to need to know? What's next, man? Hunting shelter. Build a shelter. So, yan. Pinutin natin. So, nasa na siya? Ayun. Sa baba. So, basically, um, ayun. May mga ganito pala siya. Ang daming keme-keme, no? So, saan kaya natin to pwede ilagay? Tingnan nyo, guys. Saan maganda ilagay to? So, E. Yan. So, ayan. What's this? Gather rocks, gather sticks, and gather logs. Oh, kailangan pa mag-gather. Sana all. So, kailangan daw ng rocks. So, rocks. Ito, pwede to. Yo. Ilan daw ito? So, okay. We need to collect some rocks. Thing. R I P to you, man. Condolence. Pwede bang kuhain yung laman mo? Hmm, sarap. Hmm, sarap. Hmm, sarap. Uy, putol ulo, men. Diri. Ano to? Joke lang. Mga puno, no? Puputulin natin yan isa-isa. Yan, six and seven. And yan, logs na lang. So, what will be our first customer? I think this, this our first customer. Mataba-taba. And mukhang madami tayong makukuhang logs dito. So, yan. Let's Minecraft.
Yan, there we go. So, ayan, basically, meron na tayo and ano to, may shelter na tayo. So, pwede na tayo mag-save. So, see. So, isi-save natin siya dito and confirm. So, pretty much it. Okay, we're doing progress though. So, ayan. So, yun lang guys para sa video na ito. Okay? So, try natin na ito yung ating unang araw sa The Forest and ayun, meron na tayong progress ulit on The Forest natin kasi ako nag-enjoy ako. Sana na- na-enjoy nyo kasi na- na-enjoy ako dito. Medyo namangha ako sa mga cinematography nila. But then, ayun. Magiging maasenso tayo at try nating alamin ang dahilan kung bakit ninakaw ni Satan ang ating anak, no? At kailangan natin kilalanin kung sino ang piloto na nagpahulog at nagpatrahedya sa atin at napunta tayo dito. So, yun lang guys. Thanks for watching and ayun guys, goodbye. Peace. Ito si Critical Warrior signing out.